All set na ang isang bahagi ng N B A playoffs. Mabilis nga na nalaglag ang teams ng mga veteran players na sina Lebron at Kevin Durant sa playoffs. Ito ang unang pagkakataon simula noong two thousand five na wala ang isa kila Curry, Lebron at K D sa second round ng playoffs. End of an era na nga ba? Panahon na nga ba ito ng mga batang players? Sa labing anim na teams na pumasok sa playoffs, ay eleven dyan ang pinangungunahan ng mga under twenty-five years old star player or role player na malaki ang ambag sa team. At tatlo na nga dyan ang sure na pasok na sa second round. Una na nga dyan ang O K C na pinangungunahan ng twenty-five years old M V P contender na si S G A, katuwang ang twenty-one years old na rookie na si Chet Holmgren. Nilaglag nila ang Pelicans na pinangungunahan ng twenty-three years old star player na si Zion Williamson. Pinahihirapan naman ngayon ng Dallas sa pangunguna ng twenty-five years old star player at M V P contender din na si Luka Doncic at twenty years old center na si Dereck Lively. Ang mga veterano ng Clippers na sina Paul George, Russell Westbrook, Kawhi Leonard at James Harden. Di naman pinaisa ng twenty-two years old Ant-Man ang kanyang idol na si Slim Reaper, Kevin Durant at Devin Booker. Nilaglag din ng Nuggets sa tulong ng twenty-five years old stretch big na si Michael Porter Junior ang mga veterano ng Lakers sa pangunguna ni Lebron James at twenty-five years old Austin Reaves. Sinusubukan din makabangon ng Heat sa pagkakasaldak sa one three kalaban ang Boston Celtics. Sa pagkaka-injured nga ni Jimmy Butler ay pinangungunahan ang Heat ng twenty-three years old na si Jaime Jaquez Junior at twenty years old Nikola Jovic. As of writing ay lamang naman sa serye ang Cleveland Cavaliers na may twenty-two years old Evan Mobley, twenty-five years old Darius Garland at twenty-three years old Isaac Okoro. Kalaban ang Orlando Magic na may twenty-five years old Wendell Carter Junior, twenty-one years old Paolo Banchero, twenty-two years old Franz Wagner at twenty-two years old Jalen Suggs. Pinangungunahan naman ng twenty-four years old point guard na si Tyrese Haliburton ang Pacers katuwang ang twenty-four years old na si Aaron Nesmith kalaban ang mga veterano ng Milwaukee Bucks. Katuwang naman ni Jalen Brunson ang twenty-five years old center na si Isaiah Hartenstein kalaban ang mga veterano ng Sixers at twenty-three years old Tyrese Maxey na umiscore ng playoffs career high na forty-six points sa kanilang Game five win. Kitang-kita na ang pag-angat ng laro ng mga batang players na ito.
Di ako magugulat kung sa mga susunod na taon ay kung puro ang mga pangalan na ito na ang mga maririnig nyo pagdating sa playoffs. Isama mo pa dyan ang Spurs na si Victor Wembanyama. Para sa akin ay nasa mabuting kamay naman ang future ng N B A. Yun lang para sa ating video. Maraming salamat sa panonood. Peace.